Sama muna ako. O, yung bawal mamasyal, bawal daw mamasyal kasi mahal na araw na. Kaya sasama muna ako sa kanila papunta doon. Ako ng sako. Yung pang-apatan siya.
Apatan. Ito ba?
Yung apat. Ilan na yan?
35.
1, 2, 3, 4. Ayan.
Ito lang.
Walang 8, oo. Yan ba yun? Para 48 yata yan eh. Ah. Wait ka lang. May tinitingnan lang ako. May hinahanap kasi ako na ano. Yung gagamitin ko sa...
Tanggalin mo.
Ano ka ba? Hindi yan.
Tignan mo maliit to.
Oh. <laughs> Ayan yung gano'n lang. Dapat maliit siya. Hindi naman niya. Ang mumura naman ng mga ano dito. Ay, gago. Ang dami mga ano dito na pang-baby, oh. Mga crib na pang-baby. Mag-aanak ba uli ako? <laughs> Hindi na, sa apo na lang. Ang gaganda. Ah, ay, 23, 2395. Ang laki naman ito para sa ano. Maganda siya. Pero ito maganda rin yung pink niya. Pero same price din siya. Same price ng... Pero mas maganda yung brown. Diba? Pero mas mahilig ako sa ano, sa blue. Kaya lang old, ano na to, out of stock. May drawer din siya. Naghahanap ako ng mga pang-baby na ano, yung sipitan, yung mga para sa maliliit na ano, na damit.
Damit. Ay, no.
Ay, ang mahal na ng ano, na, ay sabagay, automatic to. Diba? Compare mo dun sa dati.
Okay, oh. Ay, 300 pala ito.